Ay kakaiba nga niyo pala yung merienda namin ngayon din sa bukid, mga kamangyan. At pwedeng-pwede nyo rin hong gawin diyan sa inyo. Ay for the go! Bale, pinagsama-sama ko nga nilang pala dito yung glutinous rice, asin at saka tubig. Tapos nung karne na nga niyo pala yung itsura, mga kamangyan, pinahaba-haba lang namin.
Big.
Saka ko nilagay din sa nakulong tubig.
Min.
Tapos nung naglutangan na nga ni huyaan, ibig sabihin luto na.
Big.
Tapos din sa isang kawali, naglagay lang ako ng tubig, chicken cube, sauce, asukal, toyo, bawang, aring sausage.
Huy. Chicken hot toyo
Tapos yung pinakuluan natin kanina, tapos aring cheese.
and
After lang minutes nga niyo, mga kamangyan, sa wakas nga niyo ay naluto na aring ating merienda.
feeling
Feeling ko nasa Korea kami. Ala, grabe, napaka-OA.
and
Sobrang natuwa kami dito, mga kamangyan, kasi same na same siya dun sa mga street food sa Korea.
so dapat
Dapat talaga kapag kakainin nyo ito, sobrang init. Kaya tingnan nyo naman yung mga kasamahan ko diyan, mga kamangyan, talagang nag-aagawan.
kaya
Salamat. Kaya kung natatakam na din kayo diyan, ako ay gawin nyo na rin hoy. For the go. Tinasas nga nila ako pala muna, mga kamangyan. Nakakatuwa nga ni Hon. Ang dami na rin nagamit. Na rin Beauty White Rejuve Set ng U-Glow Babe. Legit, sobrang ganda nito, mga kamangyan. Packaging pala ang talagang pasabog na. Alam mong pinag-aralan. So kung may pimples ka, dark spot, open pores, naku, perfect na perfect to sa'yo.
so
Wala pang 7 days, makikita mo na na may pagbabago na sa balat mo. Para bang nag-glow-glow ka na. Ala, sobrang arte. Yes, so mga kamangyan, nagatuklap-tuklap siya, pero hindi siya katulad nung iba na sobrang pula, na nagasugat na yung mukha. At masasabi ko rin, mga kamangyan, na sa dinami-dami ng mga Rejuve set na nagamit ko, iba ho ari magpag-glow.
totoo.
Totoo yung inasabi nila na kapag ginamit mo tong product na to, at tulungan ka nila na talagang ilabas yung tunay na beauty mo. Kaya kung nagadalawang isip pa kayo diyan na gumamit, mga kamangyan, ako ay ito na yung sign ninyo. Ay, for the go!